Ayun yung guys, so for today's video ay share ko nga sa inyo or ipapakita ko sa inyo itong aking nagawa na first ever mug printing. So yun nga guys, nag-decide ako na magkaroon ng mug printing or yung personalized printing ng mga mugs. Ayan. So sa mga gusto, ayan, pwede kayo magpa-print sa akin. So eto nga guys, first time kong gumawa nito. So yung first na print ko ay yan, ipapakita ko sa inyo ang naging resulta. And yes guys, ang unang print natin ay palpak. And guys, hindi ko kasi alam or hindi ko kasi na-check kung paano yung pag-print ng pagganitong mug. So may mali ako na setting nung nag-print ako netong design na to. So ayan, ganyan ang kinalabasan niya. Nanghinayang nga ako dito guys, syempre kasi sayang naman itong mug na to. Ayan, ang mahal-mahal pa man din, pero okay lang, at least na try ko. Sabi nga nila, yung pag first time mo talaga ay magkakamali ka. Pero napag-aaralan naman yan. So, ayan, ito na po ang ating second mug na na-print ko. And ayan po, at nakuha din natin yung setting. So, ayan, araw-araw lang. Accepting orders na rin po pala tayo sa may gusto. Thank you!